Tao po. So ayun na nga mga kabukalbo, andito ako sa Blumentritt Street dahil nga balita ko ay malinis na daw uli ito. Kasi itong Blumentritt Street mga kabukalbo, dati halos kasing tulad ito sa Divisoria na halos itong buong street na ito ay na-occupy naman ng mga vendors. So tara, silipin natin. So ito na nga mga kabukalbo, ito Blumentritt Street, Blumentritt L R T Station yan. So ditong area na to mga kabukalbo, dati talaga napakadaming vendors dito sa lugar na to. And napansin ko mga kabukalbo, basa, for sure umulan. <laughs> Anyway, joke lang. Baka nilinis to ni Yorme or baka umulan. Pero yung area lang naman dito mga kabukalbo yung basa eh. Kasi doon banda hindi naman basa oh. So sinadya ko po talagang Saturday ako pumunta dito ngayon mga kabukalbo dahil nga pag Saturday maraming tao, it's palengke day. Wow. Ganun talaga na. So kung napapansin ko talaga, nakakagulat talaga dito sa Blumentritt mga kabukalbo na yung linis sa ganito, yung yung mga jeep na humaharurot na sa git, humaharurot na dahil sa sobrang luwag. Tsaka itong aisle dati mga kabukalbo, itong nasa middle, yung sa gitna, yung ilaw da- dati, uh, wala pa yan mga kabukalbo. Talagang dati itong Blumentritt Street na to ay kasing tulad to halos sa Divisoria na yung buong kalsada ay na-occupy na nila. Grabe, ganun dito kalala dati. Ngayon naman, napakaluwag na. So, di ba? Ang luwag-luwag na mga kabukalbo. Oh, grabe, ang luwag. Diyos ko. Tsaka ito dati mga kabukalbo, halos di makadaan-daan dito yung mga jeep. Ngayon, oh, tingnan mo naman, oh. Di ba? Tsaka Saturday ngayon mga kabukalbo. Di na ako pupunta dun sa dulo mga kabukalbo kasi pareho lang naman eh. Basta na-impress ako today. <laughs> Today lang. <laughs> Na-impress ako dito sa Blumentritt na to mga kabukalbo dahil sobrang linis. Kasi isa din to sa pinakatalamak ang vendors mga kabukalbo, eh, itong Blumentritt na to. Kasi kilala din to pagdating sa pamilihan dito sa Metro Manila. Dito sa Manila. Sorry, Metro Manila tuloy. So ayun mga kabukalbo ha, malinis na yan. Nakakagulat. Grabe talaga mga kabukalbo, di ako makapaniwala. O tingnan mo, binrush yata to eh, kaya basa or baka umulan. Umulan ba dito, boss? Ay, hindi. Bakit basa? Ah, nagbomba. So, yun, binomba pala talaga. Nilinis pala talaga. Kaya pala basa. Akala ko naman ay umulan. So, yun ha, malinaw yung mga kabukalbo. At mayroong nagbabantay dito mga kabukalbong pulis doon. Ano po ang anong mawawala? Ah, okay. So, yun.
At maya-maya magtatanong tayo ng mga vendors dito mga kabukalbo kung anong masasabi nila dito, ha? Para malinaw siya. <laughs> Di, para syempre patunay na pabor ba sila, yung ganon. Tara, let's go. So ayan mga kabukalbo, maghahanap muna tayo ng matanong dito na yung papayag na may consent kasi mahirap na mga kabukalbo. So kanina pa ako naghahanap mga kabukalbo, wala akong mahanap, walang pumapayag <laughs> dahil nga siguro alam nyo na. <laughs> So anyway, huwag tayong susuko. Let's go. So ayan mga kabukalbo, napakalinis. Binrush nga pala talaga to. Grabe. Naniniwala na ako kay Nanay Chay. Joke. So wala nang masyadong vendors mga kabukalbo. Napakaluwag na. Malaya na yung mga mamimili makapaglakad-lakad. O di ba? So magtatanong na tayo. Let's go. So finally, may nahanap na nga ako mga kabukalbo. At ito si Sir. Sir, anong pangalan niyo po?
Jerry po.
Sir Jerry, gano'n ka na po katagal dito nagtinda?
Ano po? Ah, ano na, nung hindi pa nagpa-pandemic.
Wow. So okay lang po na i-video po kita tapos ipopost ko po ito.
Wala kayo. Nasa iyo po yan.
<laughs>
<laughs>
Anyway, sir, tanong ko lang po sir regarding doon sa paglinis sa harap ni Mayor Isko. Kasi balitang-balita na talagang tinutukan to ni Isko pag-upo pa lang. Anong masasabi mo doon, sir?
Ah, wala naman tayong ano, maganda nga po yan. Eh, malinis. Kaso lang naman, kawawa din naman yung maliliit.
Yun nga rin, sir. Kasi may narinig ako mga sabi-sabi, ang sabi nila ay ano daw, ah, baka sa una lang daw yan, pakitang tao lang. Ano masabi mo doon?
Di, eh, ang sa akin naman, pagka mga ilang buwan lang yan, magbigay naman ng ano, pag titinda ng mga vendors.
Hmm. So sana no ay mahanapan ni Yorme ng mga pwesto yung mga sila kasi kawawa din naman talaga sir, di ba?
Ganun talaga, sana mahanapan.
Pero nung paglinis sir nung harapan, hindi ka naman, ah, kamusta yung kita niyo dito?
Wala, matumal po dito. Tago kasi.
Hmm, kahit nilinis, ay yung baga niluwagan po para yung mga mamimili nakapasok na.
Oo. Ma wala rin naman dito kasi doon lang sa likod ang mga mamimili.
Ah, mm-mm.
Doon dumadaan eh.
Dito hindi.
Bihira lang po dito. Tago kasi itong ano ko eh, ninday.
Ah. So yung mga tinda sa school supply.
Mga tago. Minsan mayroon nabili. Yung mga nakakaalam.
Ay ngayon malinis na yung ano kasi wala nang halos sa, ano sa harap eh, mga vendors yun nandito na sa loob eh.
Oh, nandito na nga sila sa loob.
So may pumapasok na dito, may namili.
Mayroon naman.
So maganda pa rin yung gano'n na nilinis si Yorme para at least yung may pumapasok.
Paminsan-minsan. Oo. May papasok.
Okay. So <laughs> ayun na nga mga kabal <laughs> mga kabukalbo ano. So Mas advantage yung kay sir kasi dito siya sa loob. Tapos yung mga mamimili pumapasok na. Unlike kasi dati, yung buong Blumentritt Street na yan dati, alam ko halos kasing sikip na yun dun sa Divisoria dati. Yung mga vendors nasa harapan na, hindi na makakadaan ng jeep. Ngayon maluwag na kasi. Kaya yung mga mamimili is nakapasok na dito mismo sa loob ng palengke, na sa may ilalim ng school. So ayan yung pangalan ng store ni sir, mga book, ah, school supplies, or basta lahat po. Mayroon pa siyang tinda dito. Pagpasok mo lang dito sa palengke ng Blumentritt, doon sa ilalim ng school, andito po yung tindahan ni sir. Ayan si sir. So bili na kayo dito. So ayun na nga. So maraming maraming salamat sir ha. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po at pinayagan na. Kanina pa ako naghahanap ng maita- matanungan. So simple lang yung tanong natin, ganun lang. Huwag tayo mang-pressure na mang, mang-pressure ng tao. <laughs> Diyan, joke lang. Anyway, there you have it mga kabukalbo. Thank you so much po sa inyo sir ha. And sa mga hindi pa nakapag-follow dyan sa akin, baka naman pawis na pawis na ako, umawa kayo. <laughs> Follow nyo na ako and drop your comment. Mag-suggest kayo kung saan nyo gustong puntahan ko. And pakishare na rin ang video ko. Bye-bye!